Noong unang panahon, tahimik na namumuhay ang limang kaharian sa isla ng Flipalandia. Kapayapaan, kasaganahan, at pagkakaisa ang namamayani. Hanggang sa dumating si Bagadang. Si Bagadang, isang dambuhalang dragon, may manyakis na kaliskis at apoy sa bunganga. Sinira niya ang katahimikan at naging banta sa lahat ng kaharian. Nagtipon ang limang kaharian upang gumawa ng hakbang mula sa Pero Thomas, si Muni, mula sa Gaitera, si Shernum, mula sa Nachore, si Akatu, mula sa Dischosa, si Jonus, at mula sa Lasernum, si Kira. Pinagplanuhan nila si Bagadang. Sabay-sabay silang lumusob, ngunit sadyang malakas ang dragon. Pagbuga ni Bagadang ng apoy, may kasamang tae. Kaya isa-isang napaatras ang matatapang na kawal. Tumawa si Bagadang at sumigaw ng
Sa inyong lahat dahil born to be fight!
Ang buong mundo ay nanganganib. Ang kapalaran ng Flipalandia ay nasa bingit ng kapahamakan. Sa gitna ng pagkawasak at pagod, isang pag-asa ang nanatili sa puso ng mga kawal. Humingi sila ng saklolo sa mga babaylan ng kamalayang tugmaan na pinangungunahan ni Zenduk, Tulaga, Imar Industika, Tuweweng, Sagad, ang anito nilang si Aklasticus. Agad nilang binalikan si Bagadang. Unang sumugod si Zenduk gamit ang inkantasyon ng mga paru-parong tugma. Nalito si Bagadang. Wala siyang maintindihan dahil bobo siya. Agad itong sinundan ng pagluhod ni Natuweweng at Imar Industika upang mag-alay ng orasyong pampahina kay Bagadang. Ang matatalinhagang sining ay hindi abot ng kapasidad ng isipan ni Bagadang kaya ito nahilo. Dumilim ang paligid, nahati ang langit, sangkaterbang insekto ang nagliparan bago lumabas si Aklasticus at sumigaw ng
Kaya uwi! Uwi! Uwi!
Agad namang hinanda ni Sagad ang dala nitong bakanteng ataol.
Bunga! Higa!
Hinang-hina na si Bagadang sa sobrang lalim ng mga kataga. Hindi na niya kinakaya, matatalo na ang bobong dragon. Ngunit ang panghuling orasyon ay hindi nasambit ni Tulaga.
Sa makapal na mukha, ha, ako ang sampal, ang nipis at ang ba. Ang inalasan na ba ako?
Muling nanumbalik ang lakas ni Bagadang at muling nakapagbuga ng apoy na may ebak. Pagkatapos sumablay ng matatalinhagang orasyon ng mga babaylan, nag-isip muli ang hukbo ng mga kawal kung paano tatalunin si Bagadang. Hanggang sa magdesisyon ang hari ng pinakamatayog na palasyo na si Haring Jabarik na ilabas ang pinakamahusay na mandirigma ng Flipalandia. Ang mandirigmang wala pang ni isang galos sa lahat ng sinampahang digmaan. Si Mhod, nagsigawan ang buong Flipalandia. Kasama ni Mhod ay nagsummon din ang scholar na si GM ng dalawang old gods, sina Batax at Tipisdi para puksain ang nag-iisang Bagadang. Nagpaulan ng bars ang tatlo at talagang body bag si Bagadang. Nakailang baliktaran si Mod.
Alila ay alila kahit pa baliktarin.
At nag-superpower ayot mother si Batax.
Oo, nasa top ng mga nanay nyo!
Sabay nag-charge na ng energy ball si Tipis D. Katapusan na sana ng Bobong Dragon kaso dumating ang PNP.
Number 4.
Taas kamay lang po, PNP. Taas kamay lang po, please, please.
Nagkaroon ng pagkakataong makabuelong muli ang amoy taeng dragon at sa hindi sinasadyang sitwasyon, ang dragon ay nag-anyong demonyo at nakain niya ang tae ng old god na si Batax. Bumugang muli ng apoy si Bagadang at sa pagkakataong to, tubol na ang kasama. Hindi umubra sina Batax at Tipisdi at ito rin ang unang talo ni Mhod. Mukhang wala ng pag-asa ang Flipaland sa mahigit 3 araw na walang humpay na pagbuga ni Bagadang ng apoy na may tae-tae, sobrang baho na ng Flipalandia. Napakalaking perwisyo na ang naidudulot nito sa mga mamamayan. Nagwelga na ang mga act crying habang umiiyak sa gilid si Abo. Dahil sa ingay ng protesta ay nagising ang isang natatanging nilalang, ang alamat na hindi tinatabla ng karumal-dumal na amoy dahil mas madalas pa itong mag-birthday kesa maligo. Walang iba kundi ang negrong mama na nagtataglay ng isa sa mahiwagang bato ng Flipalandia, ang BBC o Big Black Rat. Dahil sa hinaing ng mga mamamayan ay dali-dali itong pumunta sa lugar ng labanan. Si Zaitubol, agad niyang sinugod ang Bobong Dragon. Mabilis ang kilos na parang batak na batak. Agad namang bumwelta si Bagadang at bumuga ng sunod-sunod na nag-aapoy na tubo. Nagkatamaan sila ng mga tae pero parang walang nangyayari. Ngunit sa dami ng nakalaban sa mahigit 3 araw ay medyo napapagod na ang Bobong Dragon. Kung kaya medyo nakalamang sa alitan ang negrong alamat. Pumirit si Bagadang ng time first, ngunit hindi nagpakita ng habag ang negro. Suntok, sipa, sampal, tadyak. Kawawa ang dragon sa negro. Bumagsak to sa lupa. At para sa huling atake, ilalabas na sana ni Zaitubol ang kanyang big black crack isaharap ng mukha ni Bagadang. Napapikit na si Bagadang at handa na sanang tanggapin ang pagkatalo ng biglang nagpawis ang ulo ng negro sabay kapkap sa mga bulsa. Bigla niyang naalala, naiwan pala niya ang mahiwagang bato sa loob ng lata ng nido. Nagkaroon tuloy ng pagkakataong makatakas ang nangangalingasaw na dragon. "I shall return." Sigaw ng dragong may manyakis na kaliskis habang lumilipad palayo.